Sarap nito mga kawaw, pangpasalubong at tsokolate ng dami-dami dito. So dito po yan matatagpuan sa may Al Khobar. Ayan, ayan dito per kilo, iba-ibang flavor. Ayan, wow, mapawaw pa talaga dito. Dito yan sa may Al Khobar, tapat ng bus station, malapit sa Rahmaniya Mall. O sa mga kababayan natin, mga OFW na kung lapit kayo dito sa Al Khobar, ayan, dito po yan sa Saudi Arabia. Ayan, ito maganda rin pang pasalubong, ayan, mga tsokolate na per kilo. So dito mga kawaw, maraming bumibili dito. So dito mga kawaw, ayan. So iba-ibang klaseng chocolates. So matatagpuan dito po sa Dates and Nuts and Spices. Ang pangalan ng store na matatagpuan sa may Al Khobar. Tapat lang siya ng bus station. So pag gusto nyo pumunta, ito na yung mga tsokolate. Ayan, dito, ito yung mga bultuhan o mga, ayan, mga wholesale na mga bilihan ng mga chocolates. So ito iba-ibang chocolates, ito yung ibang lahi ni meron din dito. Dito po yan sa Al Khobar, near Rahmaniya Mall, tapat ng bus station. So dito, nakikita nyo, ang daming murang chocolates dito kasi dito mga kawaw, ito yung wholesale o bilihan ng napakaraming chocolates ngayon. So ito naman yung Toblerone. <laughs> Ayan, nandito yung Toblerone. So dito po yan sa Dates, Nuts and Sweets na matatagpuan dito sa may Al Khobar, near Rahmaniya Mall, tapat ng bus station. Dates, Nuts and Chocolate Sweets matatagpuan ang pangalan ng store mga kawaw. Ito yung mga tsokolate. Yan, number 1 dito. Punta kayo dito, come here. Okay, so ito. So dito din mga kawaw. Tsaka dito, <clears throat> ayan, may pangpakargo din kayo dito mga kawaw. Ito yung pinakamaganda dito. Pag dito kayo mamasyal kasi dami na lahat dito. Tabi-tabi yung mga bilihan ng mga tsokolate. Ayan talaga mapawaw ka dito mga kawaw. Ito yung mga dates, tamar. Ayan, may iba-ibang presyo ng variety ng mga dates. Ayan. Ayan, ito yung pinakamasarap na pang ano dito sa, ayan mga kawaw, yung mga dates. Dami, iba-ibang klase yung dates dito mga kawaw. Ayan, dito yan sa may Al Khobar. So, pag pumunta kayo dito, ayan, tapat na ng bus station. At saka malapit lang sa Rahmaniya Mall. So, dito mga kawaw, hindi lang yung store na to ang maraming mabibilihan. Ay marami din kayo dito mabilihan na pang pasalubong kasi magkatabi-tabi lang ito mga kawaw. So yan, dito. Yan yung mga dry fruits. Ayan, per kilo po. So pag nandyan kayo, oh, Na nandito kayo. So sa mga kababayan na hindi makalabas, ayan, panoorin nyo ang Wow Renz TV. Iikot ko kayo sa mga bilihan ng mga pangpasalubong ng mga tsokolate na nandito. So dito mga kawaw, ang dami kayong bumili dito kasi wholesale ito dito mga kawaw. Ayan, may mga ibang lahi, yung mga chocolates na nandito. Yan po yung bus station. Pag nandito kayo, yan. Yan yung bus station. Dito, yan po, dyan po yung Rahmaniya. Ayan, maglakad lang kayo konti dito, mamasyal kayo dito kasi magkatabi-tabi lang po yung mga bilihan ng mga pang-tsokola, pangpasalubong. Yan po yung pangalan ng store. Dates, Spice, Dates and Spices and Nuts Chocolates, yung pangalan ng store. Wow!